Dito naman kami na picture din.
Ito po ang langaw na to. Nahimatay po siya.
Wag.
Gusto niya makita yung langit.
Tulungan po natin siya. Gusto niyang makita ang langit. Yan po, tumaob. Joke. <laughs> Tumihaya po siya.
Huwag ka maingay.
<laughs> Ah.
Christine Reyes reporting.
Ano?
Christine Reyes reporting.
Ano? Ano?
Christine Reyes reporting daw.
Wait. Wait lang. <laughs> Ang langaw na po yan ay nais niyang makita ang langit. Yan po, naglalaban siya.
Nilalangaw niya yung
Lumalaban po siya at pinipilit niyang bumalik sa kanyang dating anyo.
Huwag ka.
What a word.
Tignan niyo po. Lumalaban na po siya.
Oh, tama na, tama na.